Dilang maliit nagsasabi, huwag kang magsisinungaling.
Puntahan natin yung mga natira punong-punong palamura.
Mm.
Kapatid na pula, sabi niya, aba, hindi anya nagmumura, hindi ako nagmumura.
Mm.
Kung gumagamit man ako ng salitang G A G O, kung gumagamit man ako ng salitang G A G O.
Mm. Mm. Mm.
Medyo nagmura ang si Mr.
Opo.
Willie Santiago at the time.
Opo.
At kami nga ho ang pinatutungkulan niya yung termino na kanyang ginamit.
Mhm.
Yung T-A-N-G-A ba yun?
Opo. Mhm. Mhm.
Na kanyang ginamit. Yung T-A-N-G-A ba yun?
Opo. Mhm.
Ano ba yung terminong ginamit?
G-A.
Oo. Oh, yun daw. T-A-N-G-A.
Nagmumura daw po ang tagapamahalang pangkalahatan doon sa lecture na yon.
Naghahanap ng kanya. Bakit daw? Paano sinabi?
Eh, dahil sa ang termino raw ng kapatid na Erano Manalo, doon sa lektura na yon, noong 1976, yun daw terminong gago. Napaka.
Oh.
Superlative pa raw po eh.
Aba!
Pero napakasama naman na ito palang mga tinutustusang ito, ito pala naninira sa iglesia, napakagagong pangangasiwa na gumagastos ka para sa maninira. Pero gusto kong masaktan kayo. Gusto ko na higit pa sa masaktan. Kung maaari ko lang, dago ka ng iba, eh gagawin ko para maging matindi sa kanya.
Yan ang tagapamahalang pangkalahatan sa Iglesia ni Cristo. Kaya sinasabi namin sa iyo, sige, iparinig mo pa na iparinig. Ayos yan.
Kaya ang buhay ko ngayon'y balat kayo.